Mabuti naman at hindi sila matapobre. Kahanga-hanga ang ugali nila.
Inay, kaya lang hinahanap-hanap ko rin ang buhay ko rito eh. Kung pwede lang sana bumalik.
Sus, batang ito. Nasa kama ka na eh. Gusto mo pang bumalik sa sahig.
Lisa, dadalaw ka naman dito sa amin paminsan-minsan, ha?
Oo. Inay,
Anak, magpapakabait ka ha? Susunod ka sa kanila.
Sige o, Aling Sing. Huwag kang mag-alala, Lisa. Iwasan mo na lang si Mama. Ganyan talaga ang mga nagme-menopause. Masusungit. <laughs> Si Papa. Mabait yan. Marunong umunawa. Basta kung anong kailangan mo, sabihin mo lang sa akin.
salamat, Eric.
Hindi ba ako naikukwento sa'yo ni Benny?
Paminsan-minsan lang. Meron din siya nabanggit sa akin na magkaibang magkaiba raw kayo. Parati ka raw seryoso, malihim, tahimik. Eric, sana manatiling lihim na lang sa nanay ko at sa mga kapitbahay namin yung insultong tinanggap ko sa mga magulang mo. Kundi lang sa dinadala ko. Ganun pala yun. Kahit insulto'y titiisin mo, basta't mahal na mahal mo ang isang tao. Kahit patalim kakapitan mo.
Hayaan mo. Naniniwala akong pagdating ng araw, matatanggap ka ng aking mga magulang.
Nangarap na ako ng mataas. Minsan. Pero nabigo ako, Eric. Ayoko nang maulit ang isa pang kabiguan.
Pakisara lang, please. Halika rito.
My God, Eric. Saan impyerno ka ba nanggaling?
Maya.
Kanina pa ako nakatunganga rito ng kahihintay sa'yo. Pati sekretarya mo, hindi alam kung nasaan ka.
Bakit? May problema ba sa opisina?
Nothing's wrong at the office. Kaya lang, nang hindi kita mahagilap for lunch, pumunta ako dito. Ganun pa siya ka-importante at ikaw pa ang sumundo. Pwede naman siya ipasundo sa driver, ah.
Maya, si Lisa. Siya ang...
Ang bago ninyong katulong? Lisa, pakitimpla mo ako ng coffee. Black. Ibig sabihin, walang gatas.
Maya.
Bakit? Ang sabi ng Mama Francia, alila siya rito. Di ba? O baka naman masama ang loob mo dahil inuutosan ko ang paborito mong chimay.
Tinding, pakisama mo nga si Lisa sa kwarto ninyo.
Po.
Yan ang mga gamit niya.
Opo. Tayo na.
Bilib din ako sa kanya. Matapang.
Hanga rin ako sa kanya.
Matapang ang hiya ang ibig ko sabihin.
At pagkatapos natin maglinis ng sala, komedor, at ibang kwarto sa ibaba, pagtulong-tulungan naman natin linisin ang mga kwarto sa itaas.
Tinding, nasabi mo na ba sa kanya ang mga magiging obligasyon niya dito?
Yes, ma'am.
O sige, maglinis ka na dun sa aking banyo.
Opo.
Maliwanag na ba sa'yo ang mga kondisyones?
Opo.
Meron akong mga papipirmahang papeles sa'yo. Eto. Marunong ka bang bumasa?
Kailangan pa ho ba yan? Pumapayag naman po ako na maging katulong dito eh. At saka wala naman ho nakakaalam na ang dinadala ko'y anak ni Benny.
Mabuti na rin yung maliwanag. Kaya, pirmahan mo na. Oh. Bueno, dalian mo na yung ginagawa mo at mag-uumpisa ka na sa pagtatrabaho.
Lisa, baka mapano ka dyan. Marie, ikaw na nga dito.
Po. Opo.
Inay?
Lisa, malaki na yan.
Inay?
Malapit na yan, ano, ha?
Inay?
Naku, Lisa, anak. Naku, salamat at naisipan mo akong dalawin.
Nananabik na raw yan sa inyo. Kaya magbabakasyon muna siya rito.
Naku, eh sino bang hindi? Naku, eh tuloy, Eric. Naku, eh kung hindi lang ba ako abala sa paghahanap buhay, di ako na lang sanang dumadalaw sa'yo.
Sabi ko naman sa inyo, Inay, ako na lang ang dadalaw sa inyo eh.
Opo, Eric. Sandali lang, kukuha kita na maiinom.
Hindi na ho. Tutuloy na ho ako.
Inay, marami pa siyang lalakarin eh, tsaka pupunta pa siya sa planta nila. Naabala ko na nga eh.
Lisa, kailan kita susunduin?
Uuwi na lang ako mag-isa.
Baka mahirapan ka eh. Babalikan na lang kita rito.
Mga 3 araw ako dito eh.
Sige ho, Aling Sing.
O siya, salamat na lang sa pagkakahatid mo, ha?
Aha.
Napakabait talaga niyang bayaw mo. Oh, kamusta ang mga balae?
Mabuti naman ho. Sabik din nga ho silang makilala kayo eh. Kaya lang ho abala sila. At saka panay ang biyahe.
Oh, eh basta tinanggap ka nila ng maluwag, sapat na sa akin yon.
Siya nga pala, Inay. Ito ang mga pasalubong sa inyo ni Eric.
Naku, tignan mo nga naman, oo. Nag-abala pa. Taong yon. Ano ba ito? Sus ko, masanas.
<laughs> Ay, ito pa, Inay.
Ang mahal nito. Ano ba ito? Naku, anak, ang daming abala naman itong ginagawa niyo. Sana lalaking apo ko. Kung buhay lang ang tatay mo. Alam kong pagmamalaki niya anak mo. Maligaya ka ba dun, anak?
Oo, Inay. Ang bait-bait nga nila sa akin eh. Lagi sinesermonan yung mga katulong doon para asikasuhin ako.
Mabuti naman at hindi sila matapobre. Kahanga-hanga ang ugali nila.
Inay, kaya lang hinahanap-hanap ko rin ang buhay ko rito eh. Kung pwede lang sana bumalik.
Sus, batang ito. Nasa kama ka na eh. Gusto mo pang bumalik sa sahig.
Inamag ako nakahintay dito sa'yo kahapon. Hindi ka nag-opisina. Tumawag ako sa bahay ninyo. Wala nakakaalam kung nasaan ka. Akala ko tuloy, sumama ka kay mama at papa sa Baguio.
Nagpunta ako sa planta kahapon. Hindi ba sinabi sa'yo ni Julie?
Hindi rin niya alam. Aba, Eric, panay ang hide and seek mo sa akin. I'm in no mood to play games. Dati-rati nagbibili nga kay Julie kung nasaan ka. Ngayon, mula na maging chima niyo si Lisa, lagi ka nawawala.
Walang kinalaman si Lisa sa mga lakad ko.
Huwag mo sabihin nagsiselos ka sa kanya, Maya.
Ako? Magsiselos? Sa isang... <laughs> Huwag mo akong patawanin, Eric.
Okay, let's not argue. Let's go out tonight. Hmm? Dinner. Dancing. Little champagne.
Bribery will get you nowhere, Eric.